Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon, uh, nandito po tayo ngayon sa aming probinsya dito sa Barangay Linambasan, Jamindan, Capiz. So, ito-tour guide ko kayo sa aming munting bahay. So, tara, let's go! Ayun nga, yung aming munting bahay. So, pupunta na tayo sa loob para makita nyo kung ano itsura sa loob ng aming bahay. So, ito yung terrace namin. Yan. Yan yung tambayan. Yan, papasok tayo sa loob. Oh, yan. <laughs> Yan oh, may diwata oh. <laughs> Yan, pagpasok, ang bungad. Yan. Oh, dito tayo sa unang kwarto. Yan, ito yung higaan namin, higaan ko. Tapos ito yung altar ni nanay. Yan. So, ayun, ito yung switch niya. So, dito yung sa kabilang kwarto. Yan. O, yan. Gulo-gulo, oh. Hmm. Yan. May sampay. Hmm. So, ayan yung pangalawang kwarto. So, so yung aming mga sala set, T V, speaker. Yan, dito tayo. So, higaan ng aming tatay na lasinggero. Diba, ang gulo-gulo pa rin. Yan, aparador, gawa sa kahoy. So, ngayon, pupunta naman tayo sa aming kusina. Yan, duyan sako. <laughs> So, ito ang aming lamesa. Yan. Happy birthday!
Salamat!
Yan, ang aming inuming tubig, lagay ng plato, aparador. Yan. Aming C R. Wow. <laughs> Parang ano lang.
Yan, dito kami sa aming dirty kitchen. Wow, dirty kitchen. Yan, dito paano magluto.
<laughs> Ipapakita kung ano to.
Yan, kahoy. Yan lang aming lutuan. May rep kami. Gusto nyo makita. Ito. Yan, wasak-wasak na. Sira-sira. Anong pakinabang yan. Yan. So, ito yung aming lagayan ng tubig. <laughs> Lababo. Yan, oh.
Yung nanay mo.
Diba ang haba? Oh. Oh, may another lamesa dito kumakain. Oh, yan. Si Mother Lily. Oh, Milagros pala. Yan, si Pai. Hi, Pai.
Hi, bye!
<laughs> Hmm. <laughs> Oh, yan. May duyan ulit dito. Yan, oh. Kaya natin magduyan-duyan.
Ano mo na tayo? Handa mo ng kalderon sa bilog din yun. Ayan,
Oh, yan.
Israk mo nami to, suhod.
Tapos, yan, ang gulo-gulo. Oh, may isa pa ditong kwarto.
Oh, apa kay Jimmy taong pag...
Oh, yan. Diba? Grabe. Yan yung higaan ng aking kapatid na P W D na si Pai.
May Jamie daw.
Bigyan yung abi ng kanin.
Mm, dalang. Mm.
Hindi nyo pag-awaya.
Mm, may. Mm.
Duro ba ang kanon dyan? Tao ibaga. Yan yung aking.
Pag mo lang sa kakaon eh.
Hello! Hello! <laughs> Tawit kanon di. Yan. Ang isa pang P W D. Oh. Mm, mm, mm. Kain yun, kaon yun. Oh, yan.
Pag umalang sa kakaon ah.
Labas tayo. Ayan, ito yung aming drum. Yan. Tapos yun. Dito yung aming puso. Poso. Poso. Puso. Ay, wala ang tubig. Aray ko. Ang tubig. O, yan. Dito kami nag-iigib. Yan. Ito yung lumabas na ako ng bahay. So, ayan yung bahay kubo ng aking tatay. Yan. So, ngayon, tingnan natin dito sa labas. Yan. O, yan. Magawa kami, nagkakatay kami ng manok. So, ayan o. Yan tatay ko. Ito yung labas ng bahay.
Yan. Yan yung bahay kubo ng aking kapatid na P W D. Isa. Tapos ito yung kapitbahay namin. Ito. Ate Lily, kila Michael, Tinangdang, Kuya Onyok, pinsan ko, kila Joey. Yan. So, ayun na. So, dyan na lang nagtatapos ang aming house tour na puro ang gulo-gulo. Uh, tingnan mo yung aking pamangkin na busy sa ako, ano, laro oh. Puro laro, inatupag. So, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. See you.